Ikaw ba'y nalulungkot? Ikaw ba'y nag-iisa? Walang kaibigan, walang kasama. Ikaw ba'y nalilito? Pag-iisip mo'y nagugulo sa buhay ng tao, sa takbo ng buhay mo. Ikaw ba'y isang mayaman? O ika'y isang mahirap lang? Sino sa inyong dalawa ang mas nahihirapan? Masdan mo ang mga bata, masdan mo ang mga bata. Ikaw ba'y walang nakikita sa takbo ng buhay nila? Masdan mo ang mga bata, ang buhay ay hawak nila. Masdan mo ang mga bata, ang sagot ay iyong makikita. Ikaw ba'y ang tao walang pakialam sa mundo? Ngunit ang katotohanan, ikaw may naguguluhan. Tayo ay naglalakbay, habol natin ang buhay. Ngunit ang maging bata ba'y tulay tungo sa hanap nating buhay? Masdan mo ang mga bata, ang aral sa kanila makukuha. Ano nga ba ang gagawin sa buhay na hindi naman sa atin? Itanong mo sa mga bata, itanong mo sa mga bata, ano ang kanilang nakikita sa buhay na hawak nila? Masdan mo ang mga bata, sila ang tunay na pinagpala. Kaya dapat nating pahalagahan, dapat din kayang kalingitan. Masdan mo ang mga bata, masdan mo ang mga bata. Ikaw ba'y walang nakikita sa takbo ng buhay nila?
Masdan mo ang mga bata, ang buhay ay hawak nila. Masdan mo ang mga bata, ang sagot ay iyong makikita.
Araw po, kami ang Group seven at nandito kami upang kapanayamin ang mga batang nakatira sa squatters area. Papakilala po natin sila. Pangalan mo? Taon ka?
Obel J. Cabral,
Um, ilang taon ka na?
thirteen years old.
Nag-aaral ka, di ba?
Yes.
Saan ka nag-aaral?
Tubo High School.
First year. Ikaw, ano naman pangalan mo?
Leonardo Santino.
Ilang taon ka na?
eleven years old.
Um, nag-aaral ka din?
Opo.
Anong grade mo na?
Five.
Saan ka nag-aaral?
San Jose.
Ito na po, bibigyan na po.
Um, ngayon po, pinasulat namin sila ng mga salitang balbal na ginagamit nila sa kanilang lugar.
Balba.
Um, ito. Sige nga, kung talagang pamilyar kayo, ano ibig sabihin ng salitang reso?
Mahirap.
Mahirap.
Ayan, tama. Eh, yung time bomb. Bomba ba to?
Walang palikuran at tinatapon sa may sapa yung dumi.
Ito. Oh.
Ayun.
Eh, yung binyag.
Away.
Away.
Abay.
Ah, mm, meron pang mga iba. Ano yung ano, kalakal?
Um, parang mga gamit na nare-recycle o
Mga,
Binibenta.
binibenta.
Ah, para dagdag kita rin.
Mm-mm.
Yung takataka.
Batang nagbebenta ng sigarilyo.
Batang tataktak sigaret.
Ah, okay. Yung ano,
Tunga nga.
Tungga.
tunga, tunga.
Tunga. Tunga.
Pag walang pagkain, nakatunga nga.
Kapag walang pagkain.
Ah, <laughs> ganun ba yun?
Ganun yun.
Ikaw ate, ate Janely.
Pagpapatuloy ko yung mga, ano, mga naisulat namin, naisulat namin, na, na impormasyon na galing sa kanila. Um, ano yung bano?
Parang inutil.
Inutil.
Walang pobre.
Abnormal na bata.
Ah, ano yung baka? Baka ba ito na hayop or...
Hindi po, baka sakali.
Hindi. Kunwari, may ulam ka.
Ah, okay.
Sabi, ano ulam mo? Bakal. Baka sakali may ulam.
Anong baka? Baka sakali.
Ulam.
Ah, yung tambay naman.
Tambay. Yung naka, nakatayo ka lang sa labas, wala ka namang ginagawa, para ka rin
Naka-steady lang.
Ah, so
Nanigarilyo.
tahimik.
yung wala, mga walang trabaho.
Ah, mm.
Ah, okay.
Ate, ito, ito, ito rin.
saan ba? Saan ba?
Sa bra.
Buraot. Ito. Ano naman, sa pagpapatuloy ko ha, ay yung buraot naman, ano ito?
Yung, kunwari, hindi,
Nakasimango?
Nangingi.
nangingi.
Ah, nangingi ng,
Kunyari, aanin niya.
Kahit ano, piso.
ah,
Susuntokin niya kapag di niya binigyan.
Parang, ano, mayabang, mayabang ang dating pag inano naman, di naman umaano.
ganun. Eh, yung ano,
Ungal? Punggal?
Tungal.
Pungal, pungal.
Kapag
Expression na naiinis.
Ganon.
Ano example nun?
Sample, kunyari na dulas ka. Ay, pungal naman, oh.
Ah.
Ah.
Parang mura din siya.
Oo.
Ano rin siya?
Tapos yung subo.
Subo. Yung mani.
Ito ba yung subo ng ano?
Yung,
Hindi.
Shark?
hari ng mga adik. Hari ng mga adik.
Ah! Aba, maraming adik sa inyo.
Ay, ikaw na, ikaw na.
Ano?
Arbor.
Eh, yung arbor.
Hingiin.
Yung hingiin mo yung may kakilala kang tao, hingiin mo yung nakita mo maganda sa kanya.
Yung isang bagay. Ah. Yung asusena. Yung parang
Aso kinakatay.
Pagkatay ng aso.
Bakit kinakatay?
Paano yun? As in, ano? Askal?
Mm, kunyari, yung mga aso na may sakit.
Yung mga umaalulungkot.
Eh, paano yun?
Ay, hindi.
Kinakain lang.
Magkakasakit din sila nun.
Oo nga, magkakain
Hindi, hindi naman kami kumakain yun, yung mga tao
Oo, oh, parang
Ah, mga
nga kumakain.
mga tao.
lasinggero. Yung senglot.
Senyo.
Lasinggero, lasing, kaya,
Baliktad.
Laging lasing.
kaya naging senglot.
Parang binaliktad. Ay, ikaw na.
Ah.
Yung ano na, Yeba.
Eh, yung maling naman.
Yeba. Yeba muna!
Maling.
Akala.
Ha?
Sige, okay lang yan.
Maling yung kunyari, may ulam ka.
Mali, mali ako.
Anong ulam mo? Maling. Maling pagkain.
Ah, eh, paano ano?
Mali yun. Um, yung yeba naman, ano siya?
Ah, yung parang salitang,
Parang hindi ko siya.
Parang,
inano lang dun sa salitang kanto na ang ibig sabihin ay tama na, ang pag-inom. Pag ginamit mo sa
Yeba.
Ah,
salita mo na, nag-iinuman.
Ah, yun ba yun? Eh, yung
mm,
Marami naman ibig sabihin yun kung anong ginagawa mo.
pinaka...
Sasalita ka ng iba, kung anong ginagawa mo, eh, hihinto mo na yung gawa mo.
ang tigil.
Ah.
Ah, ganun.
pag-hinto.
Eh, yung dagbagan naman, ikaw.
Paginto. Sisiguin. Kaya ano,
Nagbagal.
Bagbaga.
Um,
Babay na.
Wala na.
Ayan, okay na.
Okay na. Ano? Ah, ito na po yung huli at pagwawakas ng interview namin sa mga batang squatter. Sana po nagustuhan niyo. Maraming salamat.
bye.
Bye! Thank you!
Bye. Kami.
Okay kayo. Bye!
Bye.